Pag-iisip mo, Lydia. Huwag kang pessimistic.
Nanay! Nanay, may debate dito sa TV mamaya.
Bayat sara mo ang pinto. Bayat, naririnig tayo ni Tatay Edgar eh.
Eh, hindi naman yung makikinig, bingi yun eh.
Patay ka kay Tatay. Andun na si Tatay Edgar eh.
Nandiyan ba siya? Hindi ko siya nakita kanina eh.
Tay, sara mo na, bobo ka talaga eh.
Ikaw yung mas bobo eh.
Di ka nakikinig sa akin eh.
Ikaw yung mas bobo eh kasi sabi mo nag-exercise kayo ni Archie eh. Di naman exercise yun eh.
Hindi kami Nagganon-ganon kami ni Archie. Di naman kami nag-exercise sa ano eh.
Hindi naman kasi exercise yun eh.
Ano ba yun?
Sinungaling ka eh.
Ano ba yun? Kung matalino ka.
Pero sana man lang.
Bad yun sabi ni nanay. Di ba nanay?
Ginawa niyo
Kinakausap ko si nanay, wag kang maingay. Di ba bad yun? Oh, ba't ka nag-walk out?
Hindi ako nagtapon lang ako eh.
Sabi ni nanay kapag ka ano, wag ka daw mag-walk out.
Nagtapon lang naman ako ba?
Archie!
Si Archie!
Aubrey!
Si Bayat!
Aubrey!
Wala si Pokpok eh.
Wala, ate sa akin maganda, sa'yo pangit.
Nagpokpok si Aubrey.
<laughs> O pokpok, hindi nagpokpok si Aubrey, hindi na siya bumabalik sa bar.
Nakita ko si Aubrey eh.
Ibig sabihin pumasok ka.